Yan yung mga kaibigan. May isang uh, bubuyog na naggagawa ng bahay sa isang kahoy. Ayan siya mga guys. Yan. Ang lupit din talaga ang skill ng hayop na ito. Kasi grabe katigas yan guys. Pero talagang pinagtsatsagaan niya talaga oh, na gumawa ng bahay. Yan siya oh. Yan. Siya guys. Bubuyog na yan. Oh, butasin niya yung kahoy oh. Yan. Ang lupit ng skill ng, ng ano na to, hayop na to. Kasi grabe katigas yung kahoy na yan. Pero sa kagustuhan niyang magkaroon ng bahay, ginawa niya ng paraan. Tingnan natin mga guys kung ano mangyayari. Yan. Ayan o. Siguro bago niya to siguro mabutas, mga tatlong araw siguro. At least pinagtsatsagaan niya. Gaya din sa buhay natin mga guys. Kung may tiyaga, may nilaga. Kung may may suksok, may madudukot. Di ba mga guys, may kasabihan tayong mga Pinoy na ganon. Oh, tingnan nyo. Ang galing oh. Yan. Ang ganda. Oh guys. Yan. Gawa siya ng ano. Itong ano to ay garden ito sa bakuran ng bahay. Yan. Ano, marami mga halaman, saging. Yan, mga paso, ang dami. Yan. Kaya lang nakawa sa akin atensyon itong bubuyog oh. Grabe, ang galing oh. Uh, guys. Kaya sa buhay natin, tuloy-tuloy lang natin yung mga pangarap natin mga guys. Gaya ng bubuyog na ito. Hindi siya susuko hanggat di niya magawa yung gusto niyang gawin sa buhay.